Mga alkalde ng labintatlong bayan sa Benguet magdamagang nakaalerto para sa posibleng paglikas ng mga residente sakaling magkaroon ng landslide sa probinsya. Mula sa Benguet, may report si Haji Rieta. Haji.
Yes, Rhea, magdamag naman na inulan ang uh, malaking bahagi ng Benguet at uh, wala namang bagyo, ngunit uh, malakas ang uh, buhos ng ulan. Malakas din ang hampas ng hangin, kaya naman ang P D R R M C ay uh, naka-red alert na. twenty-four oras na nga nakabantay sa buong probinsya. Sa kanilang command center, hindi bababa ng sampung staff ang nag-monitor sa uh, buhos ng ulan at ang mga landslide-prone areas. Ang mga daanan ay uh, masugid din nga binabantayan nila. Ayon kay Benguet Governor Nestor Fongwan, ay naatasan na raw lahat ng mga mayor sa labing tatlong bayan sa Benguet sa posibleng mga landslide at paglikas sa ilang residente. Ang D P W H naman, Rhea, ay tuloy-tuloy sa pagsasaayos sa mga apektadong lugar. At uh, dahil mahalaga raw kasi ang daan dahil dito nagaganap ang komersyo. At yan muna pinakalatest mula dito sa Benguet, Balik Rhea.
Alright, maraming salamat, Haji Rieta.